Hindi lang isa o dalawa o tatlo, kundi siyam pala na kumpanya ng mga Diskayang nakasungkit umano ng bilyones na kontrata para sa flood control projects. Unang umingay ang kanilang pangalan nang makalaban si Pasig City Mayor Vico Sotto sa May midterm elections.
Tila nasa spotlight na naman ang kontrobersyal na mga Discaya matapos maiulat na ang top 2 and 3 sa 15 companies na nakasungkit ng mga flood control project ay pagmamay-ari umano ng kanilang pamilya. Yan ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na naawardan ng halos 7.5 billion pesos worth of flood control projects mula 2022. At ang St. Timothy Construction Corporation na naka-corner ng 7.3 billion pesos worth of contracts. Na base sa sumbong sa Pangulo website, nakatanggap din ng 2.3 billion pesos worth of contracts sa flood control. Kung susumahin ang kinita ng tatlong kumpanya, aabot sa 17.1 billion pesos ang natanggap ng mga Discaya mula sa pamahalaan. Post sa social media ng dating kalaban sa pwesto ng mga Discaya na si Pasig City Mayor Vico Sotto, tila hindi lang tatlo ang kumpanyang hawak ng mga Discaya. Base sa calling cards na ito, at least siyam na kumpanya ang konektado sa pamilya. Bukod sa naunang tatlo, pagmamay-ari rin daw ng mga Discaya ang St. Matthew General Contractor and Development Corporation, Great Pacific Builders and General Contractor, YPR General Contractor and Construction Supply, Amethyst Horizon Builders, Waymaker OPC at ang Elite General Contractor and Development Corporation.
Sa Facebook post ni Mayor Vico Sotto, malalaman kung sino ang mga namayagpag na mga kontraktor at mukhang iisa lamang ang may-ari. Namayagpag sila noong nakaraang administrasyon hanggang ngayon. Kahit ano pa man ang gamiting pangalan ng inyong kumpanya, ang inyong trabaho ang susuriin at sa trabaho rin ninyo makikita kung may anomalya.